Taon. Hello, uy, natulog oh. Paman patutuyang nanay, natulog na lamang daw siya sa ilalom, sako. Taon ni mata na. Taon pod, luoy kaayo ni among baktin. Wa na patutuyang nanay. Aw, taga sila, mga fifteen sila ba? Dami sila, fifteen piraso sila. Tapos, yung pinakamaliit, hindi nakadidi, kawawa, kumakain na lang daw sa siya. Tapos, dun sa lagayan ng ano, yung may bilog dyan, may tawag doon gulong, yung ligid, gulong, lagayan ng pagkain, feeds, naubos na sa mga kaibigan niya. Ay kapatid niya, no, labas na siya ay. Galing siya dyan. Kasi hindi siya makadidi doon sa inahin. Kasi sobrang sikip na. Kumakain na lang siya ng feeds. Oh. Hanap talaga yung feeds yan. Nilagay ko lang dyan na sako. Tapos magkukuha pa ako ng feeds ng isang ano. Diyan siya pupasok. Gutom na gutom na yan. Dito yan papasok. Pag hindi siya makadede sa nanay niya, diretso yan dito sa ano. Dito sa feeds. Pre-starter yan diretso. Hanap yan pagkain. Kawawa naman. Hmm.